<clears throat> Hello po mga sir, ma'am, boss. Magandang araw sa inyo. So kasalukuyan po nandito ko sa farm ng aking tito. Binisita natin yung munting farm niya dito sa may Northville at Lobola yan, Mabalacat, Pampanga. So mula Tarlac bumiyahe po tayo dito. So bibisitahin ko po yung mga alaga niyang baboy dito. At the same time na rin po, i-check po natin yung ginawa niyang Bartolina para dun sa gagawin niyang inahin. So nabisuhan niya po tayo na pinapacheck niya po kung tama po yung pagkakagawa ng kanyang Bartolina. Ito pong si tito ko, kagaya ko rin po siya na nagsikap talaga na magkaroon ng ganitong klaseng business, no? Talagang yung pagsisikap niya eh talagang todo-todong pagsisikap. Sa lahat ng oras na ano, pinagdaanan niya eh talagang naging consistent po siya hanggang makuha niya itong business na gusto niyang pasukin. So ipapakita ko po sa inyo yung mga alaga niya dito sa kanyang farm. So tara po. Okay. So ito po mga boss, no? Meron po siyang dalawang palakihing baboy. Ito, dalawang fattener. Babae lalaki po yan. So hindi niyo po naitatanong itong mga inaalagaan niyang baboy dito sa kanyang munting farm, eh nanggagaling po sa akin dun sa ating farm doon. So binibili niya po sa atin yung mga inaalagaan niyang fattener. So ito na po yung palahi natin na mga baboy doon kay Mama Pig, no, doon sa Tarlac. So ayan na po. Bali second batch niya na po yan. Ayan, yan, yan. Ayan, so napakalalaki na po nila. Tapos, dito sa kabilang banda, nandito yung kanyang gagawin na inahin. Ayan, no? Ayan. Ang pangalan niya, Bap? Ang pangalan to?
Si Babe.
Babe. Ayan, no? Ayan. Tapos, itong gagawin niyang inahin, so, anak po to ni Mama Pig, no? Yung nasa Tarlac, dun sa farm natin. Yan. Sinuggest ko sa kanya na gawin niyang inahin kasi si Mama Pig, maraming mag-anak yun eh. So, nag-aanak po ng 16 above. So, sabi ko, itry mo na kumuha tayo ng inahin dun sa kanyang mga anak. So, ito na nga po yun. Dahil yung first batch niya po, tatlo to eh. Tatlo silang magkakapatid. Ngayon yung dalawa, ibinenta niya ho. Tapos, itong isa, tinira niya dahil tinanong niya po ako kung pwede na gawing inahin. Eh, sabi ko, magandang gawing inahin yan kasi yung nanay nila, eh kung mag-anak marami. Yan, oh. Makita nyo. Temporary, dito niya muna ho nilagay kasi nung time na pinick up nila yung mga baboy dun sa Tarlac, dun sa farm natin dun, Kasalukuyan nandito po siya. Nandito po siya dito sa kulungan na to. So biyahe po kami galing Tarlac, dala-dala, kinuha nila yung mga baboy doon, itong dalawa. Kasalukuyan po no, nung gabing yon, that time nandito po yung gagawin niyang inahin nandito. So ngayon dahil hindi po pwedeng isali, no, itong dalawang palakihing baboy doon sa gagawin niyang inahin. So nilagay niya muna dito. Temporary yan. Ayan muna siya, temporary. Nilabas po namin nung gabing yon. Ayan na siya. So mga, kung di ako nagkakamali, nasa 4 o 5 araw na siya dyan. Ayan na. So itong baboy na to, nasa 7 months na po. So pwede na po siyang gawing inahin. So nasa stage na po siya nung pagkadumalaga niya. Anytime, pwede na siyang mag-heat. At inoobserba na rin po siya. Ayan. Tapos, kasalukuyan din pong ginagawa, no, yung kanyang magiging kulungan. So ito na po. Ayan. Ayan, talagang bilib po ako sa tito ko dahil pinagsikapan niya ng husto yung pangarap niya na magkaroon ng mini backyard piggery. So ayan na, dito magi-start yung kanyang business talaga na mag-inahin. Inahing baboy, yan. Ito yung forma ng kanyang Bartolina, napakaganda po. Yan, no. So itong idea na to, nanggaling tong idea na to sa atin, no? Nagtatanong siya sa atin kapag may mga hindi siya sigurado dito sa ginagawa niyang Bartolina. Siya lang po ang gumawa dito. Yan. Tapos dito sa likuran ng kanyang Bartolina ng kanyang inahin. So dito, itong part na area na to, inaayos-ayos niya pa po. Dito yung magsisilbi niyang nursery. Yan. Yan, sana mas maganda po kung nakikita to kapag nandito na yung inahin. <laughs> Yan. Tapos buntis na yung inahin, tapos yung mga mas maganda po kapag nanganak na yung inahin, eh nandyan na yung mga biik niya, no? Yan. So mas maganda siyang tignan nun. So sana po maging successful po itong pinapasok na business ng tito ko, no? Ayan. Ito yung itsura ng kanyang munting farm dito, no? Ayan. So napakapayapa ho ng buhay dito sa barrio Northville at Lobola, yan. Tapos dito sa kabilang banda, may mga fish pond siya na ano, mini pond. Mini fish pond, ayan, no. May mga laman to na ano, tilapia. So masungit sila, nasa ilalim sila kasalukuyan eh. Tapos dito sa kabila, may mga alaga siya na dalag at saka tilapia rin dito sa kabilang fish pond na to. Yan. Tsaka may mga alaga rin siyang Bibe. Yung mga pato niya, ayan, no. Ayan yung mga pato niya. Ayan. Okay. So, mga boss, konting idea lang po, no? Mag-share tayo ng idea patungkol dito sa negosyong pagbababoy. Base sa experience ko po, kapag ka gusto mong pasukin yung ganitong klaseng business, kailangan naandyan yung sipag at saka yung tiyaga, puhunan, no?
Siyempre special.
Unang-una, syempre, bago mo pasukin yung ganitong business, dapat may sapat ka na puhunan. Pangalawa, yung knowledge. Kailangan meron kang sapat na kaalaman bago mo siya pasukin, no? Kagaya nitong sa tito ko, before siya nag-start, humihingi siya ng advice sa akin kung paano ba yung pag-aalaga niyan, kung paano ba ako mag-uumpisa. Sinishare naman natin yung mga naging experience natin that time, kung ano ba yung mga ginagawa ko sa mga alaga kong palakihing baboy. Yan. So, hindi ko sukat akalain na ganyan na pala. Meron na siyang nakahandang inahin, yan, no? Ayan, yung inahin na yan. So, anak na po ni Mama Pig yan. Ayan. So, sana po, kagaya ng nanay niya, makuha niya yung breed ng kanyang nanay, marami din kung mag-anak. Yan, para makabawi-bawi ho, no, itong si Tito Danny Boy dun sa kanyang pagsisikap at saka yung pagod na iginugol niya dito sa kanyang mga alagang baboy. Yan. So lahat po ng inaalagaan niyang baboy dito sa kanyang munting farm, nanggagaling po lahat yon dun sa ating farm dito sa Tarlac. Yan. Tapos ito yung dalawa. Yan, oh. Okay. So yun nga po, gaya nung sabi ko, before nyo pasukin yung ganitong klaseng business, kailangan meron kayong sapat na kapital, sapat na puhunan. Tapos, kahit konting knowledge muna patungkol dito sa mga aalagain nyo na hayop. Iba pa rin po kasi na mayroon tayong konting kaalaman kapag nag-alaga tayo ng mga ganitong klaseng hayop para kahit anong kung meron mang pagkakataon, kung meron man na panahon na nagkaroon ng problema sa mga alaga nating baboy, eh magagamit natin yung knowledge na yun sa kanila. Yan. So pupuntahan po natin yung may-ari nitong farm. Okay, so puntahan po natin mga boss yung may-ari dito sa napakagandang munting farm na to, no. Ayan, kasalukuyan niyang ginagawa yung paliguan ng kanyang mga pato dito. Ayan, no. Ayan.
So, DIY po na wallowing pool po ng kanyang mga pato. Mula dun sa recycle na rep, yung nasira na rep. So, ginagawa niya pong wallowing pool. So, ito po, si Tito Danilo Kasupanan. Siya yung may-ari nitong munting farm.
Hello po, mga ka-farming.
Yan. <laughs>
Ito po, gumagawa tayo ng paliguan ng mga pato po natin. Mainam po kasi may paliguan sila para hindi maamoy sa mga kapitbahay. <laughs> Oo.
Yun. Number one yun. Kapag ka may ganito kang klaseng business, kailangan siyempre iniisip mo din yung dapat hindi ka nakakaperwisyo. Tito, kumusta naman ang sitwasyon ngayon dito sa pag-aalaga mo ng mga baboy, lalo na't meron ka ng soon na paparating na inahin?
So far naman po, maganda ang nagiging resulta niya sa tulong ng ating Panginoon at sa tulong na rin ng pamangkin natin na si Wilson Kasupanan.
Okay. Yun.
Daming idea, no?
<laughs>
So ngayon nakikita natin yung resulta unti-unti, nagkakaroon ng progress yung ating pagpa-farm dito, pag-aalaga ng backyard na piggery.
Okay.
So unti-unti, marami, maging sa mga manok, tsaka itong mga pato, kumukuha ko ng idea kay Wilson Kasupanan kasi nakita ko nung pumasyal ako sa kanya doon, talaga nakita ko naman na ang ganda.
Ayun.
So sa tulong ng Panginoong Diyos, binibigyan tayo ng wisdom, tsaka yung biyaya ng ating Panginoon.
Ayun. Okay. Tito Danny Boy. May mga nagtatanong kasi yung mga ibang subscriber natin diyan kung paano ka ba nag-start dito sa ganitong klaseng business? Ano ba yung unang pumasok sa isip mo, bakit gusto mong pasukin yung ganitong klaseng hanap buhay?
Ang una kasi nakikipagtrabaho po tayo sa mga company sa Clark.
Okay.
So napansin ko nung nagtatrabaho ako, walang nangyayari.
Yun.
<laughs> So kaya nga ginagawa mo na lahat, nandun na yung pagsusumikap pero kulang pa rin.
<laughs> Ang hirap mangamuhan. <laughs>
Pero sa ngayon, buhat nung yun nga, tinuruan din tayo at nakakuha tayo ng idea nga kay Wilson nung pinasyalan ko doon, yun, doon na nagsimula.
Yun.
So ngayon naman nakikita ko yung progress niya unti-unti. Yung kasing baboy, siya rin ng siya rin magbibigay din ng para masuportan mo yung pagpa-farm, no?
O yun, okay.
Siya rin, kumbaga, igigisa mo sa sarili niyang mantika.
<clears throat>
So ang pinakapunan talaga natin, pagod, siyempre kasama na rin yung mga pakain, dapat tama yung pakain, tsaka yung kalinisan sa paligid.
Yun.
Yun ang number one.
Last na lang, Tito Danny Boy. So, mula nung nag-alaga ka ng baboy, ano ba yung naging resulta sa personal na buhay mo?
Ngayon maganda yung naging resulta niya.
Ayun.
Unang-una, nakakawala talaga sila ng stress.
Yun.
<laughs> Tsaka pag nakikita mo, lalo na ngayon, magkakaroon na ng inahin, tapos yung pangarap ko na magkaroon ng Bartolina sa tulong ng Panginoon, ayun, nagawa naman, natupad, no?
<laughs> Okay. Yun. <laughs>
So, yun, para sa akin, basta't Laging nagdadasal, laging kasama ang Panginoon. Tapos yung pagsusumikap, sipag.
Okay, yun. Sipag at tiyaga.
Saka pakikisama sa mga kapitbahay.
Ayun. Okay, Tito Danny Boy, maraming maraming salamat dito sa paunlak mo ha. At saka maraming maraming salamat din sa pahintulot mo na makapasok kami dito sa napakagandang munting farm mo. Okay?
Oh, salamat din, salamat at pumunta kayo dito, napasyalan niyo ako.
<laughs> Okay. Ayan. So hanggang dito na lang po no mga sir, ma'am, boss itong vlog natin for today. Sana po may natutunan po kayo dito sa ating vlog. Nakikiusap po ako dito sa ating mga viewers. Kung hindi ka pa nakasubscribe, paki-subscribe naman po itong YouTube channel ko at pakipindot na rin po yung notification bell dyan sa baba para lagi po kayong updated no, o lagi po kayong naka-notify sa mga ina-upload kong video. Yan. So, see you soon po sa next video ko. So, happy farming po. God bless and bye-bye.